Hello guys! Welcome to my vlog! Magama ta og work buwak sa patay. This is Daisy's Flower Shop.
Hi, maayong gabii. This is the real me without filter. Ito, magama ako work, mga palangga. Ang tanggol. Magama ko og uy, anak. Nag-away na sila. <laughs> Tanggol. Ano, nag-away na sa tanggol. Ito, nagama ko work, mga palangga. Can I order? Diya, na na ako ani nanay gahapon naman eh. So, overtime ta daring dapita. So, balik na ta sa atoang business. Kay nagpahaway. So, karon accept na may orders. Kay kakay na ta. So, gama na tag ribbon. 3. Kung na itong mga order og work para sa patay, PM lang sa akong page o pwede ra pud mo sa ako ang personal account. Kaya mo accept na mo og orders kay tatay na ta. Kay magpahuway atong mga niaging adlaw niya lisod din kini bitaw mana tag naay mosud tag adlaw atong sa atuang tindahan wala. Ano siya. Balik na karon, balik balik. Muna akong igama. Kini siya amounting 600 pesos na ni. Kung gusto mo magpagama, adto lang mo sa shop kay okay naman or PM mo sa akoa. Kay aron dili na mo moadto sa Guindulman pa. Layo-layo na to. Nana sa amo ah. Niya. Kaputay daghay roses. Kasi magpagama og rose. O pagama og bouquet, rose na ba? Unsa bang ni babaan ni? Pagama og bouquet. Hala. Pwede na. Kay daghan tay mga rose na iabot ganina. 8 bundle to 6 8 dozen. Kay ano po laging isagarang order man gud karon is bouquet. Mostly ang order bouquet jud. Kay labi na karon hapit na ang Valentine's. Bouquet nga parang sara jud. Order og Yan. Human ang buhok ng Batang Quiapo. See? This is it. Human na. Simple. Buwak sa patay. O English word. <laughs> This is it. Okay, from Tambungan National High School. Bye-bye. All white. Kung kinsa ta gusto mo order, PM me directly. O pwede po ato sa page o ato mo sa shop sa public market, Poblacion, Candijay. Bye-bye. Order na. Ayaw na mo ang Guindulman kay duol na. Duol ra gyud. Bye-bye.